Ito tayo ng bagoong hipon. Yan. Sili, bawang, sibuyas. Lagyan na tayo ng mantika, oil. Oil, depende sa inyo gano'ng karami. Yan. Gigisa na tayo ng bawang. Yan. Depende sa inyo kung gaano karami yung bawang. Palalabasin lang natin ang aroma. Ganyan ang paggisa-gisa. Gisa-gisa lang, gisa-gisa. Tapos sunod mo na yung sibuyas. Ganyan dahil ang pagluto dahil. Ang paggisa dahil. Yung alamang ko nung last week pa yata yan nabili. Hindi ko lang naisipan lutuin. Nasa ref lang. Yan. Tapos, syempre, sunod mo tayong sili para lumabas yung aroma ng sili, yung anghang niya. Walang labuyo kasi mahal ang labuyo. Pero mahal din ang siling green. Pero pwede na yan. Um, paanohin lang natin yan. Kaya na natin. Siyempre, lagyan na natin itong pangmalakasang na bagoong hipon. Alamang. Alamang ito eh, alamang. Hindi ko na hinugasan, guys. Depende sa inyo, pwede nyo naman hugasan. Saka hindi na. Hindi ko na tinanggal yung malaking hipon eh. Ayan. Hindi daw ito masyadong maalat sabi ng tindera. Ayan. Halo-halo lang. Halo-halo like that one. Ayan, ganyan. Halo-halo. Isa lang natin ang burger light. Kaya balikan na lang natin guys, ha? Ayan, kumulo na. Kumulo-kulo na. Lagyan na natin ng pampalasa. Pwede sa inyo kung gusto niyo lagyan ng magic sarap. Kung lalagyan ko yan. Hindi mawawala ang paminta. May stock na ako paminta. Dalawa. Tatluhin natin para masarap.
Haluin. Lagyan na natin ng suka. Suka. Suka Datu Puti. Bigyan naman. Depende na sa inyo gaano karami. Kasi hayaan lang natin ang kumulo-kulo. Mamaya lalagyan natin yan ng sugar. Sugar. Natin yan kumulo-kulo. Dagdagan pa natin. Ayan. Haluin na natin. Ay, haluin natin kanin. Lagyan natin ng sugar. Ayan, lagyan natin ng sugar. Ito yung sugar namin, oh. Native. Tama na. Yan. Pwede na to guys. Luto-luto na to. Depende na sa inyo kung gaano katagal nyo lutuin. Wow. Enjoy the alamang. Look at that. Alamang. Mm, yummy.